Morning, Pa. Papa, good morning. Pa. Pa, naa naay nag-comment pa ba? <laughs> Isuga, oy. <laughs> Isuga na, oy. Ano man na? Ha? Ha? <laughs> Papa. Eh. <laughs> Slow mo man kayo pa. Ay. Gaga man. Pa. Pa, naay nag-comment pa ba? Nga kuan kuno pa kanang nagtan-aw siya sa video pa ba?
May tuyo kayo ba?
Ha? Patambagi ra ang bata pa na niingon siya pa ba nga wa kuno ka paabot iyang papa pa, namatay kuno. Nya hapit na siya mag 18 daw, hapit na siya mo graduate og magdibo. Luoy kaayo, unsa may mo ikasulti ato? Papa. <laughs> Ha? Unsa may mo ikasulti ato pa, luoy kay ang bata pa.
Kailangan sa
Ha? <laughs> Ay, langas. Lain na niyo pa, di ba kasulti? Si ma'am, sa man ni may kasulti, papa? Di lata maghisgot pa ng patay. So, sis, ang akong ikatambag nimo is magpadayon lang ang pagkawala sa imong papa, himo nga drive para mas maningkamot ka, dubleon pa nimo imuhang pagpaningkamot kay imong papa malipay pa to sa imong mga achievements in life. So, padayon lang and kanang kabuta ang imong mga pangandoy, no? Kay ang imong papa nagagabay ra na nimo permi. So naay reason ang tanan. So ang nahitabo karon na nawala imong papa, makahimo na nimo nga mas strong, no? Mas stronger ka sa pag face sa mga challenges and struggles in life. So dili mawad-an og kanang paglaom, magpadayon and dili magluya-luya. Di ba pa ba? Di ba pa no? No? Ha? Pa. Pa. <laughs> So wala sa mode si Papa today. Na medyo kuan siya. Di siya happy na angry bird si Papa.